Niya. Parang sinagot ng Diyos yung dalangin ko.
Natanda namin na yun, nung nakita namin kayo doon dati no, sa nakikitira kayo sa isang bahay.
Opo. Oo. Si ano po, hindi na po gaano nagkakasakit si tatay niya. Malusog na siya.
Siya nga po ano.
Kasi hindi na po siya payat kasi siguro po na ano yung ano niya, yung pag-iisip niya. Kasi noon po talagang iniisip niya may sakit siya kung paano kami kakain, paano makakahanap ng ano, ng ipapang araw-araw namin pagkain.
Mm.
Ayun ay sobrang laking tulong po ng Kalingap. Kaya sobra po nagpapasalamat ako.
Mm. Grabe.
Hindi po namin maisuklian kung paano po namin maisusuklian ang ginagawa ng lahat. Sa mga sponsor po, sobra pong pasalamat namin. Hindi po kami magbabago kahit kailan.
Grabe.
Pangako po namin yan sa inyo.
Grabe.